Kahit na wala di na. Ay, dito mababaw siya, banda Ginny. Ginny, dito banda mababaw siya.
Mababaw lang.
Pero sa gitna, yun ang malalim.
Beach ba ito o ano, lake?
Lake, parang lake.
Lake?
Oo, lake siya, oh. Lake.
Eh, bakit may mga barko?
Kaya nga, lake nga siya. Makapasok naman ng ano eh. Uy, dito pala may black coffee.
Ano yung mga...
May black coffee.
<laughs> Ah, di ba?
Oh, yan maganda mas.
<laughs> Ang ganda, oh.
Mm.
Ang ganda ng mga...
Ang linaw ng camera niya.
Ang linaw nga, ano, ito kaya nga, hindi ko to sinusuko eh.
Redmi yan ah.
Eh, Redmi.
Pero wag mo lang ihulog kasi once ang cellphone, kaya nga ito, oh, ano, ilang beses na siyang na ano.
Ay, maingat naman ako sa ano.
Once na mahulog pala siya, nag-aano siya.
Maingat ako sa mga gamit.
Nasisira yung camera niya.
Kailangan ko lang bumili ng bagong ganito kasi tinan mo, oh, nakaano siya. Ayan, oh.
Sa akin, ewan ko nasaan na yun. Hindi ko alam.
Meron akong may ganito sa public, thirty euro.
Magkano? Mahal naman.
Oo, mayroon siyang ganito dito na
Ang mura-mura lang. Magkano lang bigay ko?
ito nga, twenty-five to sa Cyprus.
Oo, ganun. twenty-five.
Maganda kasi meron siya, yung bago ngayon, meron na siyang ano dito, oh, ilaw.
Oh?
Oo, ma maganda yun pang vlog.
Ganda.
Yung niregalo ko sa pamangkin ko.
Ah. Hindi, gusto kong bumili ng camera three sixty. Yun ang gusto kong bilhin.
Yung three hundred sixty degrees.
Oo.
Maganda yun, five hundred euro.
Kasi kahit hindi mo siya iikot, i-ano mo lang siya.
Oo, kasi kahit uh, konti lang yung ano, nakukuha niya ang paligid mo eh.
Oo, pero parang nakakaduling yun.
Ang, oo. Di depend.
Ayusin mo lang, depende sa pag-ayos mo kasi yung pabilog niya, yung parang pabilog, ah!
Ayos, oo. Sa mga, sa mga ano talaga yun, mga matitinding vlogger na yun.
Duling-duling talaga ang mata ko niyan, as in. Mm. Sakit sa mata kaya yan.
Pero mag-umpisa-umpisa muna tayo sa ano, pag pag-vlog ng paunti-unti.
Mm. Hindi sa akin, continuous naman eh.
Paano makapunta doon? Ay,
Ha? Sa akin, continue naman yan eh. Yung pang-upload ko.
pang ano pa lang ako, pang Facebook pa lang.
Mm.
Nag-ano na ng Facebook.
Mm. Marami na. Ay!
Fishing sila dito.
Tara, tingnan natin. May, may, may ano na ba? May huli? Ay, mayroon na, Jenny. Yung isa patay na.
Inglesin mo ah. Ihi, siyari. Ihi. Ay, Jenny, look at this. Ito.
Α, έχω ψάρια, ναι.
Ah, from there. From there.
Ναι.
Wow, Jenny, come here. Look at this.
Wow!
Look at this. May nakuha na rin sila. Oh.
Γόπες, σπάρους.
Wala, Saria.
Paro.
Wow!
Γόπα, σπάρο.
Ah, Copasparo. Yung pangalan niya daw, Copasparo.
Marami na silang nahuli, guys.
Copasparo. Oh, ayan oh. Dito.
Wow!
Meron ba? Napalaili.
Deneki! <laughs> Ayan, nahuli na nila. Ay, Jenny!
Kay Jenny,
Α, και εδώ τσιπούρα.
Eh, si
Ane! Uy!
Νάτι, εδώ στο δίχτυ. Τσιπούρα.
Chipora.
Ε, καλό.
Eh. Kalo. Poy, no?
Να το, από εδώ. Και από εδώ.
Ah, na. Mm, okay.
Oh, look here.
Dito si Dada.
Ah, may nahuli sila.
Ναι.
Jenny, nakita mo Chipora?
Τσιπούρα.
Chipora. Ay, si Chipora. Ah, patay na siya. Ay, buhay. Ay, ay. Na, namimingwit din sila dito, guys. Ayan. Oh! Eh, eh! Come on! Yes! Wooha!
Ναι, πολύ ψάρι.
Bravo! Kira!
Wow! Bravo,
Saan siya na? Ay, nabuhay! <laughs> Nahuli sa buli. Sa, sa puwit. Bravo!
Ναι.
Ay, ay!
Γόπα, γόπα.
Bravo! Woo! Paramihan sila ng huli pala dito.
Εσείς από πού είστε, Αθηνά;
Ne.
Atina. Poy, pai. Poy, pai. Pai.
Εδώ. Εδώ βάζουμε και αυτό.
Ito, to, to. Ito, poy, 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 si.
Ζυμάρι.
Si Mari. Eh.
Μύρισε να, μύρισε.
Masi?
Παίρνουμε, παίρνουμε, βάζουμε αλεύρι νερό και ψαρεύεις.
Mm. Mhm. Mm, okay.
Εκεί που πουλάνε στα, ε, στα αγκίστρια.
Mhm.
Είδη αλιείας, ναι.
Poy, puli, puli.
Λάζα, εδώ σου κάνα ψάρι.
Very, very nice.
Λάζαρε, εδώ σου κάνα ψάρι.
Ναι. Α, έφυγε, έφυγε. Δεν είχε πιαστεί καλά.
Dinishi. Oy, let's go.
Έφυγε.
Evia, papunta doon.
Ay, si Ibyang.
Evia. Evia.
Dito di barko no pagduganan tayo. Ay, nagaduman.
Jin! Evia. Ah, Evia Port pala dito, Jen. Jen, Evia Port. Ah, di, baka yung town, pangalan ng town, pero yung port nila, Evia. Eviang. <laughs> Eviang Port. Eviang Port. Parang Pilipino siya. Ay! Ginny! Si Urchin, no? Si Urchin. Yung mga itim.
Ah, kami pa share group.
Ha? Ang daming isda.
Makida. Mama kami naman ng baboy ang malagit ko.
Ang dami.
Ha? Ang kuha mo nga dito gayam. Mga rudela pinaglakay mga pirpirmeng. Oy, manuna pa laang. forty-seven sa laang. Pero damat kan ko ha, sintang. Manay gay. Ang mo ka nagbubuti ng uban.
Di nakakadwa di nakare. Di ka abi ni Rachel.
Busog man kami kaya hindi na kami kumain.
Sabagay, may mga tinapay pa man doon.
Ang dami mo.
Oo.
Nagkape kami ah.
Oo. Sige, picture mo ka kamerya.
Kasi mayroon pa akong ano.
Dapat iniwan niyo na lang muna doon.
Uy, bakit tayo success kaya tatlo lang kami? Mga colorful daw.
Oo, Benetton.
Te, ano mo yung ano mo, te?
Benetton. Wow! Ang masunod na.
Tapos iulitin mo. <laughs> Sige, i-ano mo, i-video.
Ikaw.
<laughs> Nakuha, nakuha yung boss. Dito tayo ngayon sa Alkida.
Oh. Alkida. Oh.
Anong ginawa natin dito?
Oh, pasyal.
Gumastos.
Oh.
Magkano ang gastos?
Oh.
Siyang daan.
Ah. Oh, di ba?
Siyang daan.
Tapos uh, seven, uh, five days in working, one day in gastusin.
Pero enjoy kayo.
Oo.
Oh, magkano?
Di ba? Oh.
Magkano?
Oh.
Magkano ang gastos mo, girl?
Oh.
Dito. Magkano ang ginastos? trenta mil.
Oh.
trenta mil.
thirty mil.
Bawas ha?
Oh.
Walay labot ni Emel.
Oh.
Magkano lahat? forty-five. Oh, ayan.
Tayo na.
forty-five
Ikaw ah. Oh. Upo ka dyan.
forty-five mil.
Oh.
Okay lang naman, Mel. Di ba na?
Oh.
Enjoy ka.
Oh.
Enjoy ka man.
Enjoy. Fully enjoy.
Yeah, thank you.
Basta la agi mo bukit na kita.
Basta Bisaya, klaagan.
Ay, gano'n naman talaga yung ginagawa niyo eh. Ilonggo kami. Walang gala sa amin. <laughs> Walang gala. Batching ko mahalaga sa Ilocano. No. Batching ko mahalaga sa Ilocano. No, one, one peso, eh, one euro is how much?
One, one, one.
sixty-three. Isang kilong bigas. <laughs> Isang kilong bigas.
Asa na si Jen?
Andun. Andun yata. Andun.
Gusto yung babaeng may kasamang lalaki. Kala mo yung feeling mo ay aagawan ng asawa.
Saan?
Yun yung asawa na yun.
Alin dyan?
Ayun o, yung nakatapat sa atin dito.
Mas maganda ka pa nga, girl. Oh. Okay lang naman yan. Akala mo maagawan ng? Agawin mo nga.
Uy, di bali na.
<laughs>
<laughs> Ayoko ng sakit ng ulo.
Ayaw mo na?
Ayoko ng sakit ng ulo.
Bakit, bye?
Di bali ng single, wag lang yung ganyan.
Oh, eh, wag lang yung ganon may sabit. No.
Oo.
Mas mainam pa yung libre ang ang self, di ba?
Ay, oo.
Free self.
Oo.
Free like a wind. Free like a wind.
Ang mga ganyan-ganyan dito, naku po.
Naku po.
Gulo lang ang hahanapin mo, imbis na wala kang sakit sa ano, ulo.
You're right. Solo mong video na to, girl.
Ah, ako!
Oo.
Ay!
Oo, ikaw may hinahanteng ka. Anong hinahanteng?
Lalaki. <laughs> Foreigner.
Laki. Foreigner.
Kiryo.
Nakaano na, nakahanteng na.
Oo. Anong pangalan, te?
Saan? George George.
George George. <laughs>
Boy George. Boy George.
Tara na, mauna na tayo para makapag
Hayaan mo na. Alam naman nila yan.